Mahirap talaga maghanap ng trabaho dito sa Espanya, lalo-lalo sa mga lalaki. Hello, what's up guys? I-share ko lang tong uh, naranasan ko ng mga kaibigan ko dito pumunta guys. Um, mahirap talaga maghanap ng trabaho dito sa uh, Espanya, lalo-lalo sa mga lalaki. Mga kaibigan ko pumunta dito, ayaw nila ng trabaho dito kaya balik sila. Gustong gusto nila nung una, pero nung nakatrabaho na sila, hindi nila makaya yung trabaho kasi sanay sila sa mga factory. Makaupo lang, magagaan yung trabaho. Pero dito guys, mahirap yung trabaho dito sa mga sa bahay, sa restaurante. Kaya nagsabi ko sa kanila, wag na silang umuwi kasi bumalik. Kasi nandito na sila eh, nakatawid na sila eh. Kaso nahirapan daw sila sa trabaho dito. Kaya kung maisipan yung pumunta dito, pag nandito na kayo, wag na kayong mag-isipan bumalik kasi nandito na kayo, magtiyaga na lang kayo mag, kung anong trabaho. Pagtiyagaan nyo na lang guys, sayang. Yung iba kasi nang mamimili pa ng trabaho, ngayon napakaganda ng trabaho. Ganun talaga ang buhay. So hanggang sa sunod na lang guys, adios.